Fan ng boxing, fan ng sports versus fan ng mga chismoso. Ano po ang concern ng mga fan ng sports? Pinoy, puta, okay yan. Ang galing! Ang galing ni Quadro Alas. First round, puta, gutom pa yan. Yan, ganyan po mag-isip yung mga fan ng boxing. Knockout ang kalaban, first round pa lang. Fan ng mga chismoso. Wala kasing disiplina eh. Eh, walang disiplina. Puta. Kasalanan din ng fans ni Casimero kasi nanonood sila kina Pau at SB. Yun naman talaga gusto nila, mainis sa mga tao para panoorin sila. Alam mo, John King, may saturation yan eh. Okay lang yan. Ganyan din naman nung panahon ng una eh, di ba? Yung mga buong tropa ni SB. Di ba? Yung buong tropa niya may vlogs eh. Buong tropa, atake kay Casimero, di ba? O, unti-unti rin nalagas. Ganun talaga, pag may ibabanat ka pa, okay pa yan, manunood pa sa'yo yung mga fans ni Casimero. Pero pag paulit-ulit na lang, siyempre may bagong banat eh. Nag-overweight, tapos ngayon suspended, mainit pa yan, panonoorin pa sila. Pero paano nila iti-twist yung kung wala nang bagong balita? Yun yung problema eh. Yan, ganyan, maggaganyan sila. Yung sino kaya ang susunod na kalaban ni Casimero? Di siyempre, panonoorin pa rin. Si Inoue kaya ay lala, pana-imbento na lang. Alam nyo, mananawa yung mga tao sa imbento eh. Yung mga imbentong pamagat para ma-attract kayo. Tapos wala naman pala. <laughs> Ako naniniwala ako na yung truthful ka sa pamagat mo pa lang, very truthful ka pati sa mga sinasabi mo, hindi ka mawawala ng audience sa pagbablog. Ayun. Siyempre, kinakailangan din, meron ka ding talino naman. Puta, truthful ka nga. Eh kung ano-ano naman <laughs> sinasabi mo. <laughs> Boss Buds, exciting, kailan kaya, sino kaya at saan kaya ang susunod na laban? Yan, di ba? Na-excite tayo eh. Ang maganda kasi kay Casimero, kay Quadro Alas, in and out of the ring yung kulay ng buhay niya. Di ba? Makulay eh. Katatapos lang ng laban, meron na namang bagong balita. Ang galing ng buhay. <laughs> Ang galing ng buhay ni Casimero eh, di ba? Tapos vlogger sila. Pag may nasabi sila, putya, issue na naman. Tapos ang dami nilang hater. Magfe-feed ka sa mga hater eh. Kaya mamimili kayo kung gusto niyo mag-vlog, it's either maging hater kayo o tagapagtanggol. Di ba? Eh maging truthful na lang kayo sa sarili niyo. Minsan, number one fan siya. Kaya nga, orokan yan eh. Minsan, pinalalabas niya, number one fan siya. Minsan naman, pinalalabas na hater siya. Boss, maniwala ka si Pau Salud daw ang angas na vlogger. <laughs> Eh, yung pangalan pa lang, akin yan eh. Oy, wag mong gamitin yan, mahiya ka naman. <laughs> Akin yung angas ng Pinas. Gumawa ka rin ng sarili mo. Di ba gumawa yan? Tooth and ano? Sweet and chuti. <laughs> Ano yung ano niya kay Dasmariñas? Sweet and chuti. Parang ano, parang candy. <laughs> Gaya-gaya kay Bad Aratiles ang putya. Ako rin magmo-moniker din ako sa mga ano, sa mga boxer. Yung mga pambaduy naman. Yung sweet and tutti frutti. <laughs> Sweet and spicy. <laughs> Kinang inang pangalan. Sweet and spicy. Puta. Pangalan pa lang, talo na agad eh. Puta, kita mo yung pinangalan ni Bado, Angas ng Pinas. Ganun ang mga ano, magpapangalan sa boksingero. Sweet and spicy. Yeah, pikit nyo mata nyo. Sino may pangalan ng sweet and spicy? Sweet and spicy. Parang mga dancer sa ano yun, no? Yung mga pole dancer. <laughs> Ladies and gentlemen, sweet and spicy. Tadadan, dadan, dadan. Puta, pakita ng mga dodo. You know? <laughs> Hindi pumatok. <laughs> Sweet and spicy. Baduy mo. Hindi po yung sinabihan, ha? Hindi po. Wala kang kinala, wala ka. Ganda nga ng ano ko riyan eh, kay Dasmariñas eh. Alam niyo kung anong ano ko riyan, Boy TikTok. Puta talagang Boy TikTok. Puta talagang kung yun ang pangalan mo, kung yun ang pinili mo, ang lupit mo na nun. Boy TikTok, Dasmariñas. <laughs> May kulang na, kulang ang enerhiya ng utak. Sweet and spicy, tutti frutti. Dapat pang boxing din. Eh, hindi naman ginamit ni ano yung ano ko, Boy TikTok. <laughs> Kaya lang talo. Gastos. Hindi po dun sa kay ano ha, sa Pinoy Boxer, yung nagpangalan sa kanya niyan. Ang Cornicles eh. Mukhang malabo pa makalaban si Inoue ni Angas kasi hindi maganda mga issue sa last fight niya. Lalo na yung di niya pagkuha ng timbang. Okay na yan, Reign of the Deer. Wala nang gaganda sa issue na one round knockout, di ba? Hindi na nga nakuha timbang, gutom na gutom na nga, tapos one round knockout. Yun po ang issue doon. Natakot si Inoue. Duwag kasi. Oo, duwag ka, Inoue. If you will translate this, duwag ka kasi. Ganun lang po yun. Huwag nyo nang ano, ang dami nyong kalokohan na pinagsasabi. Marami po, ang sisisihin nyo na naman. Si Inoue, Kung gusto niya makalaban, kahit yan ay suspended o hindi suspended, makakalaban sa Japan. Ganun po kalakas yung promoter ni Inoue. Pag hindi niya gustong kalabanin, kahit na anong gawin ni Casimero, pangit ang laban, sabihin pangit kasi laban. Eh. Magandang laban kasi, ay, kasi. <laughs> Suspended kasi. <laughs> Kinakain ng kalaban pag gutom. Yan. Walang disiplina. Okay na yan. Walang disiplina. O magaling ka na. Ikaw na may disiplina. World champion ka ba ngayon, Reign of the Deer? O eh, kinakailangan mo ng disiplina dyan. World champion ka pala eh. Yung mga hindi world champion katulad ni Quadro Alas, okay na yan. <laughs> Nasanay kayo, sinanay kayo ng mga hater ni Quadro Alas, no? Na ano, na pwedeng kantyawan yung mga world champion natin. Pwedeng pagsalitaan ng masasama. Kaya akala nyo, kayo naman, na mga wala rin naman, mga viewers lang din naman kayo, akala nyo, pwede nyo kantyawan yung mga world champion. Wala pong dating world champion na kinantyawan. Puta, si Navarrete nga, nawalan ng di ba natalo si Navarrete tapos nabalitaan namin na nakulong. Meron ba mga ay, nakulong si Navarrete kasi, ha? Wala naman po eh. World champion pa rin ang tingin namin kay Navarrete. Rolando Navarrete, hindi yung Navarrete ngayon. World champion pa rin. Si Luisito Espinosa. Nakita natin ngayon na wala po lahat yung mga niya sa boxing. Pinagsasalitaan ba natin na masama si Luisito Espinosa? Wala rin po. Panay paggalang, paggalang. Lahat ng mga naging world champion, ginagalang namin. Yung mga tunay na sports fans, ginagalang yung ano, kasi mga PBA player, ilan bang PBA player natin na napariwara? Si Distrito, ano ba nangyari kay Distrito? Yan ba kinundina natin? Meron ba? Ay, si Distrito talaga, wala. Wala pong ganun. Napunta sila sa PBA, hinangaan na natin sila. Eh puta, ito, 3 division world champion eh. Etong mga tong mga wala namang, ha? Wala namang mga saysay ang buhay. <laughs> Walang disiplina. Puta, magiging world champion ba yan na walang disiplina? Ay, ibig sabihin, si Pacquiao wala rin disiplina. May time na hindi rin nakuha ni Pacquiao. Natanggalan nga siya ng corona. Champion pa si Pacquiao, ha? Champion pa si Pacquiao.
Yung nakuha niya kay Chatchai Sasakul. Pinatalo niya lang sa timbangan. Pero wala nagsalita kay Pacquiao. Wala ka kasing disiplina eh. Eh, kasi hindi ka disiplinado. Tao ka eh. Wala namang ganun. Hindi nyo alam yun, no? Hindi nyo alam. Kasi pan lang naman kayo ng mga chismoso eh. Kaming mga tunay na mga fans ng sports, wala po kami. Katulad ng dati, Olympian, di ba? May AIDS pala. Ay, puta, may AIDS ka pala. Ba't ka nag-Olympic? Olympic ka, kung makahawa. Wala pong ganun. Kasi hinangaan sila eh. Sports kasi yung tinitignan namin, hindi yung buhay. Disiplina ang pinagsabi mo, magiging world champion ba yan? Nakita nyo ba mag-discipline? Nakita nyo ba mag-training yan? Hindi lang nakuha mo, wala ka din disiplina. Kayo pala may disiplina eh. Dapat mag-vlogs kayo. Ito po ang mga narating ng mga disiplina. Bilyonaryo ko ngayon dahil may disiplina ako. Pag kayo sa totoo lang po, fan ng boxing, fan ng sports, versus fan ng mga chismoso. Ano po ang concern ng mga fan ng sports? Pinoy, puta, okay yan. Ang galing! Ang galing ni Quadro Alas. First round, puta, gutom pa yan. Yan, ganyan po mag-isip yung mga fan ng boxing. Knockout ang kalaban, first round pa lang. Fan ng mga chismoso. Wala kasing disiplina eh. Eh, walang disiplina. Puta, first round knockout. Ang concern nila, walang disiplina eh. Walang disiplina eh. Eto, putang galing, gutom pa. Partida pa yan, wala pang ano. Yung sports fan. Partida pa yan, ha? Ha? Gutom pa yan. Puta, hindi pa nakuha ang timbang. Eh, mga chismoso, wala kasi disiplina eh. Kangkong kasi, iniwan kasi yung dati ng promoter. Puta, kita mo yun. Ano na. Lahat ng chismis sinabi. Pero nakalimutan na nanalo si Quadro Alas. Chismis! Lahat ng chismis, puta, inikutan. Pero ang pinakamalaking balita, first round knockout, nakalimutan sabihin. Eh, paano? Chismis ang habol. Real talk po. Ang pag sports fan ka, yan sinasabi ko, galing talaga ni Quadro Alas. Ano kayo ngayon? Putang galing talaga. Okay lang, pinaka atong bata. Eto, mga chismis. Ay, hindi nakuha ang timbang, oh. Ay, pucha, walang disiplina. Ay, laki ng tiyan. Ay, nagsasalita. Ba't nagsasalita? Boxer yan. Dapat pipi yan. Puki nang... Ang nakalimutan nyo, lahat, nanalo si Casimero. Nagdidiwang kami. Eh, walang disiplina! Puta!
Dakdakan tayo, oh. Punta tayo kay Pau Salud. Akyat tayo doon. Walang disiplina talaga eh. Oo, talaga walang disiplina. Oo, puta. Inang inin yun. Walang katuturan ng mga buhay. Congratulations. <laughs> Quadro Alas sa napakaganda mong panalo. First round knockout. O yung mga chismoso, ikwento nyo naman yung may disiplina. Ano nangyari sa may mga disiplina? Disiplina, kangkong, kangkong, disiplina, wala disiplina. Gutom. <laughs> Wala kaming pakialam sa sports, wala kaming pakialam. Mas maganda, manalo, tapos. Ay, nanalo pala. Paano nangyari yun? Ay, sakalam yan. Eh, sabihin natin na immortal. <laughs> Immortal pala. Puta, immortal eh. Oh. Tapos sa balitaan, suspended. Ah, sinasabi ko na nga ba? Sinasabi ko na nga ba? Ah! Ang payo ko lang dito sa mga tukmol na to, eto lang, no? Mag-aral kayo ng kasaysayan. Ha? Pasok kayo sa kwarto, pag-aralan niyo yung mga presidente, lalong-lalo na si Magsaysay. Yan lang ang payo ko sa inyo. Magsolo kayo sa kwarto, magsaysay kayo. O, titino ang pag-uutak nyo, mga chismosa. O, hindi kayo dapat tawagin chismoso, dapat sa inyo chismosa. Kasi yung utak nyo, panchismosa, hindi panchismoso. <laughs> Magkulong sa kwarto, magsaysay kayo. O, magkakasilbi kayo, baka tumangkad pa kayo.